Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Online matapos maging sentro ng kontrobersya ang Pinoy pageant vlogger na si Adam Genato at si Miss Turkey, kaugnay ng viral video kung saan makikitang tila tumanggi umano ang kandidata na magpakuha ng larawan sa kanya. Maraming netizens ang naglabas ng kani-kanilang opinyon, ngunit sa gitna ng mga batikos at haka-haka, marami rin ang nagtanggol kay Adam. Ipinapakita ang kanilang suporta at pag-unawa sa kanyang panig bilang isang independent content creator. Isa sa mga komento ng netizens ang nagsabing, "Hi Queen, we understand where you are coming from. However, if you think it is unfair or there's favoritism, think about this. They are independent pageant vloggers, not even paid by the Miss Universe organization. Basically, all their expenses in Thailand, from flights, hotels, food, and transportation, come from their own pockets. So naturally, they will feature those frontrunner candidates who bring more engagement and views. Also, other candidates bring their own media to Thailand. You should too." Ilan pa sa mga taga-suporta ni Adam ang nagpaliwanag na hindi kailanman tumatanggap ng bayad si Adam mula sa mga kandidata o sa organisasyon. "With all due respect, Adam has never asked for or accepted any payment from any delegate," sabi ng isa pang netizen. "He's a well-known pageant supporter who spends his own time and resources to cover Miss Universe purely out of passion. He has every right to choose whom to feature, take photos or videos of. It's his creative freedom as a vlogger." Dagdag pa nila, hindi raw tama ang pagbibintang na may pinipili si Adam dahil sa personal na interes. Ang kanyang trabaho ay batay sa passion, dedication at sariling diskarte, at hindi obligasyon na i-feature ang lahat ng one hundred twenty kandidata. Being an accredited media doesn't mean he's required to interview every contestant. Accreditation allows him to cover the event, not obligate him to feature all queens, paliwanag ng isa. He uses his own money to attend and create content. He's not being paid by the organization or any contestant. Let's appreciate his effort instead of criticizing him for things that are not his responsibility. Maraming netizens din ang nanawagan ng professionalism at respeto sa parehong panig. Ayon sa kanila, mas mainam na ituon ang atensyon sa layunin ng Miss Universe, ang pagdiriwang ng diversity, empowerment, at pagkakaisa, sa halip na sa mga isyong hindi makakatulong sa kompetisyon. At sa pinakahuling update, nagkaayos na umano sina Adam Genato at Miss Turkey. Nakuhanan pa sila ng larawan na magkasama na tila patunay na naayos na ang anumang hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila. Ayon sa mga malalapit sa dalawa, naging maayos ang kanilang pag-uusap at nagkapaliwanagan. Pareho nilang piniling panatilihin ang respeto ng matinding pressure ng pageant season. Sa huli, pinatunayan ni Adam at ni Miss Turkey na kahit may mga aberya at intriga, ang respeto at pag-unawa pa rin ang pinakamahalagang korona sa mundo ng pageantry.